Matibay po ha. May sobrang ganda ng quality na itong mga si madam. Watch CS, watch you get tayo. Free shipping po tayo ha. Ayan po siya, Mima ko. Ayan, available natin mga boss, madam. Ito siya, meron na po siya, madam, kong bota. Ayan, mi, what? Basket number 2, Mimi, available din po siya, Mima ko. And then yung ano, Mima ko, basket number 7. 2020, nag-live seller na po ako dito sa ano, sa baha. And then, eto lang ginagawa ko every para kumita po. Romar sa pag-following po mga boss, madam. I-check out nyo na habang discounted po tayo ha. Ayan, comment down, check out once na nakapag-place order po tayo. Ayan, Mima ko, sulitin nyo na yung pag-check out, madam ko ha. Basket number 1, Mima ko, medyo ano siya, Mima ko ha. Talagang hanapin dyan sa sizes. Ayan, mi, what you see is what you get. Welcome na po. Kapag size niyo po, madam ko, ay size 43, mag-ano kayo, mag-large kay basket 7. Live selling ko po yung mga gamit sa bahay. Ayan, tulad na to, jump on natin, itong ano to. Tsaka po yung mga ano, mga pagkain din po. 3 to 4 days Metro Manila, madam ko. Pag madam ko hindi check out nyo na sa yellow basket natin. Naka-free shipping mo siya makukuha plus cash on delivery.